So, pupunta na naman kami doon sa bahay nila ni Ana para mag-pick up ng sweet, sweet corn
Head northwest on Scale Road.
na malagkit na corn
In one hundred fifty meters, turn right.
galing sa farm niya na lasang Pilipinas.
Turn right.
Mm-mm. Ito ang daan papunta sa bahay nila. Medyo may kalayuan ito, mga forty-five minutes galing sa bahay namin, pero okay lang naman. Nag-message siya sa akin na ready na daw mag-harvest ng mga corn at saka mga fresh vegetables galing sa farm niya. E ako naman, gustong gusto ko talaga yung mga fresh, ah, especially yung talbos ng kamote, yung fresh corn na malagkit.
Yeah, that's their house.
So, at itong beans. Ah, ito ang beans na madalas namin hina-harvest noon doon sa Pilipinas pa ako. Ah, marami itong tanim ang mga relatives ko sa buk- bukid.
Mm.
So, ito ang ano, ah, gustong-gusto ko.
Yung bunga ba sa'yo? Yeah, ayaw ko ng talbos. Ayaw mo ng talbos?
Marami din palang nag, ano, nagpunta dito, hindi lang ako.
Mm-mm. Kamote?
At namitas din sila.
Kuha ka ng kamote?
Yeah.
Sige, talbusan kita.
Marami ang binibili nila.
Mm.
Ako, konti lang dahil ako lang naman ang kumakain.
Huwag lang marami. Yung katamtaman lang. Yeah.
Yung corn ang kinakain lang ng ano, ng asawa at mga anak ko.
Oo, kasi ako lang naman kakain.
Pero yung ibang gulay-gulay, hindi ako lang. So, limited lang ang kinuha ko. Pero marami ang pinitas ko nitong beans na to dahil masarap ito. Gustong-gusto ko ito gawing ano, lauoy kung baga. Ewan ko kung ano ang tawag sa iba. Sa amin sa Bisaya kasi, utan. So anyways, yeah, marami siyang ano, tanim. May mga patatas siya dito, may kalabasa, may ano, talbos ng kamote. Yun ang kinukuha ko, talbos ng kamote.
<laughs>
At saka mamimitas din kami ng corn. So after namin dito, ito lang kasi ang kinukuha ko. Kasi ito lang naman ang kinakain ko. At ako lang mag-isa ang kumakain. So ayaw kong masayang kung dadamihan.
Uh, ang dami.
So yan, ang daming ano, ang daming bunga. So bukas ito ang uulamin ko.
Marami.
Tamang-tama, wala akong trabaho bukas. So may time akong gawin ito. Kasama na yung ano, talbos ng kamote. Hindi lang pala ako ang nagpunta dito. May nadatnan kaming ibang mga Pilipina rin na bumibili ng mga gulay-gulay ni Ana. Marami ang binibili nila. Ang yung isang Pilipina doon naghuhukay ng ano, ng patatas.
Uy, umuulan.
Hindi ako bumili ng patatas kasi kakabili lang namin. Pero mas maganda sana kasi fresh talaga siya. Ikaw ang mamimitas. O, naabutan kami ng ulan pero hindi naman masyado kalakasan.
Hapon na kasi kami pumunta kasi hapon na siyang nag-message sa akin na ready na daw, pwede nang mamitas.
Umuulan.
So wala naman kaming ginagawa ng asawa ko, wala din siyang pasok.
<laughs>
So ayun, pumunta kami doon. At ano, kumuha. Kasi tingnan nyo, oh. Yan ang dami ng ano, nakuha ko. So kung may gusto kayo sa mga kaibigan kong nandito sa Ottawa, pwede kayong ano, pumunta sa farm ni Ana. May marami pang mga ano, uh, gulay doon. Yung nag, yung pagpunta namin, ano pa, uh, corn, pwede nang ma-harvest at saka yung ano, patatas. At itong ano, kung gusto nitong beans na to, ready ready na rin. May marami pa ring ano, may marami pa ring medyo yung bata pa na hindi pa pwede na kunin.
Don't bring Cookie here. Oh.
So at the end of this week or next week, uh, ready na din yung i-harvest. Sabi ni Ana, uh, naubos na yung mga ano niya, mga okra, alugbati.
Ooh, beans.
May kangkong din siya.
Make soup with that.
Yeah, pick a picture.
Marami din siyang kangkong.
Wait, no, don't move your hand.
At saka kalabasa.
I took photo.
Ah, hindi ko nakita yung zucchini. Kasi last time ang daming zucchini at saka ma mga malalaki. Pero hindi ko siya nakita ngayon or baka doon sa kabilang side. Malaki kasi ang farm ni Ana. Nung una kong pagpunta dito, ah, nandito pa yung tatay at saka nanay niya. Sila yung ano, ah, katulong ni Ana na nagpa-farm dito. At noon, nung marami ng ano, harvest, yun, pinap-open niya yung ano nila, lugar nila, yung farm nila sa public para naman mabenta yung mga ani nila.
Oh my god, the dog hair. Oh, there's so much dog hair on me. No. Hair on me.
So marami namang mga Pilipinong nagpupunta dito, natutuwa. Dahil nakakatuwa talaga mamitas na parang nasa ano ka rin, Pilipinas. So yung, at saka fresko pa. So ayun, may manok at itlog din si Anang binibinta dito pero hindi ako bumibili ng manok kasi nanata- natatakot ako ano, ah, yung ano ba, <laughs> ibubutcher mo.
<laughs> There's a bee.
That's enough.
Oh, look what we're doing. <laughs>
Yeah, look at that.
Picking beans.
Nangunguha kami ng beans dito sa farm ni Ana. Oh, here's more. And then corn. Gonna pick corn. Oh, there's more big. Sa Filipino vegetables. Sa Filipino vegetables. Oh, this is big.
Come to the farm. Get fresh produce.
Oh, that's different.
Ito na ta?
Gulang na yan? Uh, ano bang tawag niya?
Gurang na ba yung nakuha natin?
Gurang na yun. Di, pero hindi pa masyado.
Ha?
Pero okay na yan.
Alam niya yung tropical.
Okay na si ate mo.
Basta gurang. <laughs> Ito naman ang maisan ni Ana. Titingnan nyo, ang dami kong corn na binili sa kanya. O, dalawang dosina lang naman.
Okay.
Yan. Mas masarap ito ilaga or yung ano, i-barbecue.
Ay, ilan dosena yung mais niya?
Kaso lang medyo umuulan.
Ano?
Kaya hindi muna kami mag-barbecue ng corn.
Video.
Baka this weekend. Sana okay pa. So, di ba ang laki?
Oh, para lang nasa Pinas, nananggi mi, nananggi.
Malagkit ito na ano na corn. So, ako lang ang kumakain nito.
Ito.
At saka yung mga anak ko. Um, iwan ko kung kumakain ba yung asawa ko kasi malagkit kasi ito eh. At saka medyo ano, matigas-tigas kainin. Hindi gaya sa corn dito na sweet corn. At saka medyo malambot. So, ayan lahat ang ano ko, binili ko na corn.
Daghan.
So, yun lang. Thanks for watching.
Ang dami.